Hey everyone! Ayan, kakatapos ko lang maghilamos. Ayan, so gagamitin natin ito. Lotus Booster. Hmm. Wash na lang. <laughs> So, dapat, pag nag-apply kayo nito, pataas kayo.
Ay.
Yan, so dapat dito din. So, patuyin na siya konti para ma-absorb niya yung product. Yan, na-absorb na niya. So, next naman is Vita Cream. Glow Vita Cream. Ayan. Konti lang nang gaganyan na lang. Tapos, kalat pa din.
Kuya may makan.
So, ayan. Nagtanong si nanay kung magkano daw to. one two ito. Isang ganito. Pero matagal mo siyang gagamitin. one to three months. Depende sa ano mo, sa pag-apply mo. Hmm. Happy yarn. Di ba? Instant glow.
Ah. Ay.
Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. Ang ganda niya. Oh.
Ah.
Bye!